Word na maipoproclaim sa araw na ito is God's time schedule. Pag sinabi nating time schedule ng Diyos, ito yung time schedule na wala tayong kinalaman. Minsan sa buhay pananampalataya, ang lagi nating ini-insist is masunod yung kagustuhan na meron tayo. Dahil nagpe-pray tayo, dahil tayo ay umaasa sa salita. Pero ano ba yung takdang panahon na itinakda mismo ng Diyos? Sabi dyan sa ating introduction, napakaraming mangangaral ngayon ang nagnanais na marinig ang kanilang tinig, humahangad na sila'y mapakinggan. It's all about the messenger. Pag sinabi nating messenger, si-, silang mga speaker, mga tagapagsalita. Ang pinaka-goal kung bakit maraming taong nagsasalita is they want to be heard. They want to be listened. Na mapakinggan ang mga bagay na gusto nilang ipabatid. Gayunpaman, masasabi natin na ang pakay ng kanilang naisin ay ipahayag ang kanilang mga natutunan ayon sa kanilang karanasan at sariling pangunawa sa mga bagay na nais nilang ipahayag. Karamihan sa mga nagpapahayag ngayon is lagi nilang ini-insist yung experiences. Pag sinabi natin experiences, pumapasok na dito yung kanilang pamamaraan, the ideology, and also the method and measurement that they have done para masabi natin makamit nila yung tinatawag na tagumpay. Sa isang pyramiding o sa isang, ah, networking, laging ini-insist ng tagapagsalita, ito lang yung ginawa ko, nag-focus lang ako, nakipag-engage lang, then voila, ito na, marami na akong pera. Kumita na ako hanggang sa nakabili na ako ng sasakyan, nakabili na ako ng ganun. You know what? Ganun din ang ginawa ng mga tao dahil gusto nilang sundan. Pero hindi pareho ang kinalabasan ng resulta. Kaya hanggat sa panahon ngayon, lagi na, oh, mali naman yan, mali. Kasi ang iba, ang totoo is panlabas lamang. Lalong-lalo na sa social media, meron akong kakilala talagang may hawak siyang pera, pero lahat yun is just for show up. Para i-encourage yung mga tao na ito rin yung makukuha ninyo. But at the end of the day, wala talagang totoong nagtagumpay. Meron man, hindi iyon panandalian. At hindi rin naman nagtagal. So, paano natin masasabi ang mga bagay na ito? Lalong-lalo na sa ating buhay pananampalataya. As I have mentioned, it's about battle of knowing the truth. Kapag sa ating buhay pananampalataya, ang pinaka-goal natin is malaman ang katotohanan. Kapag nalaman natin ang katotohanan, hindi tayo basta-basta matatawag, hindi tayo basta-basta madodoktrinahan kapag alam natin ang goal ng ating pananampalataya. Sabi pa dyan sa ating pagpapatuloy, Ano ba ang binigyang diin ni Jesus nung siya ay nangangaral pa? Sabi diyan, John chapter six, thirty-eight to forty. <clears throat> Ano yung sabi diyan, Kuya? Ako'y bumaba mula sa langit, hindi upang gawin ang sarili kong kalooban, kundi ang kalooban niya na nagsugo sa akin. At ito ang kanyang kalooban. Ang huwag kong hayaang mapahamak ang kahit sino man sa mga ibinigay niya sa akin, kundi ang buhayin ko silang muli sa huling araw. Sabi diyan, sapagkat ito ang kalooban ng aking ama, ang lahat ng nakakita sa anak ay sumampalataya sa kanya at magkaroon ng buhay na walang hanggan, at sila'y muli kong bubuhayin sa huling araw. Balik tayo sa thirty-eight, Kuya. Malinaw na sinabi dito ni Jesus, ako'y bumaba mula sa langit, hindi upang gawin ang sarili kong kalooban, kundi ang kalooban niya na nagsugo sa akin. Ang ginagawa ng mga mangangaral ngayon is they are trying to preach something that they have experienced. Kaya, at the end of the preaching, ang naitataas, yung experience ng preacher. Yung experiences ng lecturer. Hindi ba that is stealing God's glory from God? Pero si Jesus, hindi niya ginawa yun. Ang sinabi ni Jesus, hindi ako naparito para sa akin lamang. Merong nagsugo sa akin. Ito ang kaibahan ng relihiyon at ng mabuting balita. Ang mga relihiyon, lagi nilang poprotektahan ang denomination na kanilang pinanggalingan, ang katuruan na kanilang natutunan, at yun ang ipapahayag. But Jesus is different. Ang ipinapahayag ni Jesus ay siyang naibigay sa kanya because that is absolute. Sino mang maniwala sa akin, paniniwalaan din ninyo ang nagsugo sa akin. In John six forty-two, John eight forty-two, sabi diyan, sinabi ni Jesus, kung talagang ang Diyos ang inyong Ama, inibig sana ninyo ako, sapagkat sa Diyos ako nanggaling. Hindi ako naparito sa sarili kong kagustuhan, kundi isinugo niya ako. Habang nag-uusap kami ni Kuya Zayon, it's the era of diaspora, kahit sa panahon ng mga disipulo. Ang nangyari, dahil nagkawatak-watak sila noon, especially sa panahon na talagang dinis-discriminate na ang mga nananampalataya kay Jesus, yun yung time na nag-escape si Apostol Pablo at napunta siya sa iba't ibang lugar. Naghiwa-hiwalay ang mga disipulo, but they have one goal. Ipahayag na si Jesus ang Kristo.
No? Dahil kapag nasabi natin diaspora, this is God's time schedule. It seems na parang wala kasi ang mga disipulo nagkawatak-watak, nagkaroon sila ng iba-ibang way, pero iisa ang goal nila. Kahit sila ay nagkawatak-watak, ang goal nila na ipahayag ang mabuting balita ay naganap. Why? That is time schedule. It's not about maintaining, uh, maintaining the denomination. It's not about maintaining the sect or the sekta. Kasi ang denomination at ang sekta, parang Tore ng Babel. Goal is not God. Ang goal ng Tore ng Babel ay maitaas ang kanilang sarili, maitaas ang kanilang gusto, maitaas ang kanilang sariling method, measurement, and layunin. Kaya winasak ng Diyos ang Tore ng Babel. And at the end of the day, siya ang gumawa ng paraan para muling mabuo ang lahat sa iisang salita. Tanging salita ni Kristo. Kaya sabi dyan sa ating pagpapatuloy, si Jesus ay naparito at nangaral hindi dahil sa nais niya, kundi sa nais ng nagpadala o nagsugo sa kanya. Let's go to the main. Kailan ba ang takdang panahon ng Diyos? Lord, ang dami nating ginawa. Ang dami nating plano sa buhay. Masasabi nating takdang panahon sa ating pag-aaral, takdang panahon sa ating trabaho, takdang panahon sa mga bagay sa ating buhay. But, what is the greatest time schedule of God? Ano ba? Kailan ba natin masasabi na ito ay takdang panahon sa atin ng Diyos? Personally, bawat isa sa atin. Lord, trinay ko naman lahat, pero bakit parang ang ilap? Nag-business ako, nawala. Nagtrabaho ako, nawala. Lahat na ata ng pamamaraan para matulungan ang aking sarili at ang aking pamilya, nawala. What is the greatest time schedule of God sa ating buhay? Number one, God's time schedule o ang takdang panahon ng salita. Pag sinabi nating time schedule ng salita or time schedule of the Word, ito yung panahon na nakasama natin ang salita. Tandaan po natin ha, hindi lahat ng Christian na nakaririnig ng salita ng Diyos ay namumuhay kasama ng salita. Hindi lahat ng pumupunta sa church na nakakakinig ng salita ng Diyos ay namumuhay kasama ng salita.
From the Old Testament, ipinangako ng Diyos yung tinatawag na salita. Kaya kahit doon sa four Gospels, sa ating synoptic, sa Book of John, chapter one, sinabi doon, ang Diyos ay salita. Sa pasimula pa ay naroon na ang salita, ang salita ay kasama ng Diyos, at ang salita ay Diyos. Ibig sabihin, merong time schedule ang salita ng Diyos na siya ay Diyos na naging salita. Kailan natin na-personalize ang salita ng Diyos? Sa tuwing naririnig ba natin? Kailan natin na-personalize ang salita ng Diyos? Hindi sa tuwing nababasa natin. Hindi sa tuwing naririnig natin. Ngunit, sabi diyan sa John one fourteen, naging tao ang salita at nanirahan sa piling namin. Even up to this point, kailangan maranasan natin na yung salita ay nananahan sa ating piling. Hindi lang siya basta narinig at nabasa ng ating mga mata. Ang time or the perfect time schedule of God's Word, it's when we live or dwell on it. Kaya sinabi ni Jesus, if you remain in me and my words remains in you, you can ask whatever you wish. It's not, it's not about seeing and hearing. Ang time schedule ng salita ng Diyos kapag ito ay lubusang nanahan sa atin. Kaya ang dakilang katanungan is, nananahan ba sa atin ang salita ng Diyos? Kapag ang salita ng Diyos ay lubusang nanahan sa atin, yun ang perfect time schedule ng salita ng Diyos sa bawat mananampalataya. Hindi nananahan sa atin ang salita ng Diyos every time tumatalon tayo sa praise and worship. Hindi nananahan sa atin ang salita ng Diyos sa tuwing tayo ay nakikinig at sa tuwing tayo ay nagbabasa ng salita ng Diyos. Nananahan ang salita ng Diyos sa atin kapag laging nasa isip natin ay si Kristo. Mula sa pangako hanggang sa tinupad ng Diyos ang kanyang pangako at nakasama natin ang Diyos. That's why the greatest experience of the disciples and the people ng o yung mga Romano that time, ng mga Hudyo, ay nung nakasama nila si Jesus. There is no doubt. Dahil nakita nila, nung kasama nila si Jesus, ang bulag nakakita. Habang kasama nila si Jesus, ang dami, almost a, a thousands of, you know, people hungry. Pero pinakain sila ni Jesus. That is the evidence. Ang pilay, ang lumpo nakalakad, at ang, bu- ang patay ay muling nabuhay. Ganoon nanahan sa kanila ang salita ng Diyos. Ganon din sa ating buhay.
Ang ating naririnig at nababasa, kailangan itong manahan sa atin. Na napatunayan sa pamamagitan ng aking nakita, si Jesus nagpalayas ng masamang espiritu. Gumaling ang may mga karamdaman. Ganito nanahan ang salita ng Diyos. Ganon din sa atin. We can say that the right time schedule of God through His Word kapag ito ay meron ng impact sa atin. Hindi na tayo basta apektado lang sa nangyayari sa mundo, pero pinanghahawakan natin ang kanyang salita at ito ay may buhay. Pangalawang time schedule is ang takdang panahon ng panalangin or the time schedule of prayer. Sabi sa Acts one fourteen, <coughs> lagi silang nagsasama-sama upang manalangin kasama ang mga babae at si Maria na ina ni Jesus. Gayon din ang mga kapatid ni Jesus. Kailan ang time schedule ng tinatawag na panalangin? Hindi lamang ito meron kang time schedule, kundi ang panalangin na magkakasama tayo. Yung time schedule, na time schedule ng Diyos is not just about informing God of our experiences. Ang panalangin ito is yanigin natin ang trono ng Diyos at maibigay sa atin ang para sa atin. Kahit na it seems parang mahirap, pero ang panalangin ay ang panalangin itinuro ng Diyos. Na ang kaharian niya na nasa langit ay maranasan natin dito sa lupa. So ano yung trouble na meron tayo? We can pray. No? Pastor, pwede ko po bang ipanalangin yung mga karanasan ko, yung mga nararanasan ko? Actually, wala naman talagang masama sa panalangin. You can pray for your husband, you can pray for your children. Kahit sa trabaho mo, pwede kang manalangin. Ano yung totoong panalangin mo? Na maranasan mo ang kapuspusan ng banal na Espiritu, hindi ang stress ang makita mo, pero yung opportunity na ipanalangin sila. No? Lagi po nating sasabihin, we have the decision. Kapag nahihirapan ka sa isang bagay, you can stop. If you feel to stop, stop. And if you feel to continue, then continue. Tandaan, ang time schedule ng Diyos hindi nababase sa ating desisyon. Ang time schedule ng Diyos ay nababase sa kanyang salita na ating na-enjoy, nananahan sa atin, kaya tayo ay nananalangin. But here, on this earth, ang daming opportunity. Tandaan natin yon. Hindi lang sa lugar na ito ang opportunity. Kahit saan ka pumunta, if you are just looking for the opportunity, napakaraming opportunity.
Pero minsan, it is paniniwala lang natin na maging loyal tayo sa company, na maging loyal tayo sa tao. But be more loyal to God. Kasi ang Diyos, dadalhin ka niya kung saan ikaw ay magbubunga. Dadalhin ka ng Diyos kung saan nandoon ang kanyang tamang panahon. You will become fruitful, no? It's not about money. It's not only about wealth. Fruitful sa kasiyahan at kapayapaan. Kung ating igugol na maging masaya tayo, kasama ang salita ng Diyos, there is God's word na nanahan sa atin. Ang panalangin natin ay, Lord, ituon mo ang aking paningin doon sa iyong salita. And the right time schedule of God, yun yung magiging prayer topic natin. Sa ating pamilya, sa mga tao sa paligid natin, at gayon din sa ating church. First, you must enjoy the word and prayer. Hmm? Kasi ang totoong witness na meron tayo, hindi yung mga malalayo sa atin, hindi yung mga malayo sa atin. We can be a witness to your friends and family. Kaya sa ating pangatlong time schedule, ano yung tawag? Ano yung time schedule o takdang panahon? Takdang panahon ng pagpapatotoo. Sabi sa Acts one eight, when you will receive power when the Holy Spirit comes on you. Subalit tatanggap kayo ng kapangyarihan pagbaba sa inyo ng Espiritu Santo. At kayo'y magiging saksi ko sa Jerusalem, sa buong Judea, Samaria, at hanggang sa dulo ng daigdig. Ang goal ng pagpapatotoo ay ito. Pag kayo ay tumanggap ng kapangyarihan sa pamamagitan ng banal na Espiritu, kayo ay magiging saksi ko. Kaninong saksi? Ni Jesus. Sa ginawa ni Jesus, sa pinatunayan ni Jesus, at tinapos ni Kristo, tayo ay magiging saksi. We don't need to share our experiences to other people. Sometimes, nakakakuha sila ng mga inspirasyon, naa-amaze sila. But the real witness or the genuine witness is witnessing Christ. Kasi lahat ng experience natin, na-experience na rin ng iba. Pero ang hindi kayang totoong ipatotoo ng mga tao ay si Kristo. Bakit pinapatotoo mo si Kristo? Anong connect niya sa trabaho mo? Siya ba nagpapasahod sa'yo? Bakit lagi mong ibinibigay si Jesus? Lagi mong pinapahayag si Jesus? Siya ba ang employer mo? Hindi, hindi, no.
But Jesus is the author and perfecter of our faith. Kaya maganda man ang aking buhay o hindi, salat man ako, marangya man, punong-puno man ako ng karangyaan, it doesn't matter. Meron akong kapahingahan, and at the end of the day, I will be with my Creator. Yun ang totoong pinapatotoo natin. Hindi yung one day makakapunta ka sa ganitong lugar. Basic. Kung talagang gusto mo, makakapunta ka. Balang araw magkakaroon ako ng bahay at lupa. Basic. Kung talagang gugustuhin mo at magfo-focus ka, magagawa mo. Pero ang salita ng Diyos ay hindi basic. Foundation. Hindi natin kailangan i-basic. Dahil kapag hindi natin totoong nani-, pinaniwalaan ang sinabi ni Jesus, mawawalan tayo ng buhay na walang hanggan. So what? Naranasan mo lahat ng karangyaan sa mundo, buhay na walang hanggan naman ang mawawala sa'yo. Ibig sabihin ng mawawala ng buhay na walang hanggan, yung pagkakataon na maranasan ang totoong kapayapaan kasama ng mga mananampalataya, yun ang mawawala sa'yo. It seems na maranasan mo yung physical life. But at the end of the day, lahat yan ay mawawala. You know, ang, ang mapapasayo lang, yung huling damit na yung susuotin mo. Punit pa. Punit pa sa likod. No? Yung ipapasuot sa'yo kapag ikaw ay ibuburol, yun lang. Kung ano lang yung nandun. Tapos hindi mo pa mafe-feel kasi wala ka ng buhay. Yun lang ang mapapasama sa'yo. How many <laughs> square meter? Ilan lang yung, yung ano na yan, pahaba? Yun lang. Sa Japan, meron silang kultura na okay lang na physically mahara-, mahirapan sila, pero ang kanilang pinaghahandaan, yung kanilang libingan. Yun ang kanilang totoong ginagastosan. Kasi naniniwala sila na kapag kung saan ka nilibing at kung gaano kaganda yung pinaglibingan sa'yo, yun din yung magiging life mo after life. Kaya lahat ng pera nila, lahat ng ipon nila napupunta saan? Doon. Pero ako, I suggest, it's enough to have insurance. It's okay to have insurance. Kaya nga lagi nating ini-insist, ang kamatayan ay hindi kinakatakutan. Kasi pag patay ka na, pagkakatakutan mo, patay ka na. Huwag lang sanang dumating na unti-unti tayong pinapatay pero buhay pa tayo. Ay, nagigets nyo ba? Masarap, ma, ma, napakasarap lang isipin na yung mga tao na physically namamatay, yung natulog lang, hindi na gumasing, gumising.
Pero yung mula ganun, sampung taon ka nang nakahiga, nakangiwi, nanginginig na yung buong katawan mo, kahit pangarapin mo, Lord, kunin mo na ako, hindi, pinapahirapan ka pa. Ang hirap ng ganun. Hindi lang ikaw ang nahihirapan, pati yung mga tao sa paligid mo. Kaya kapag tayo ay nag-goal physically, nawa, iiyak lang yung mga mahal natin sa buhay kasi wala na tayo. Hindi sila hahagulgol kasi hindi ka maipalibing. Right? Number one problem yan sa mga liblib. Ang bangkay tumatanggal ng il-, tumatagal ng dalawang linggo kasi walang pampalibing. Iyak ng iyak. <gasps> Nara, nara, huwag ka nang malungkot. Masaya na siya. Oo, masaya na siya. Eh, kami hindi. Ang daming utang ang iniwan niya. No? We need to plan for our insurances. Especially, kagaya sinabi ko, iiyak sila kasi wala ka na. Hindi sila iiyak dahil sa iniwan mong bayarin. Nakaplan na ba tayo? <laughs> Mag-e-endorse pa tayo? Oh. Kahit paunti-unti. Yun ang dapat nating, ah, ipaglalaban hanggat may trabaho tayo, may buhay, at least kahit pa paano mawala man tayo sa mundo, yung magandang alaala na lang ang maiiwan sa ating mga mahal sa buhay. Pero sabi dyan, sa aklat ng mga Acts four twelve, ano yung i-witness natin? Ano yung dakilang patotoo natin kay Kristo? Sabi diyan, sa Kanya lamang matatagpuan ang kaligtasan, sapagkat walang ibang pangalan sa buong daigdig na ibinigay ang Diyos sa mga tao upang tayo ay maligtas. Ang totoong time schedule sa atin is kapag naniwala tayo sa pangalan ni Jesus, tayo ay may buhay na walang hanggan. Kaya hindi na natin binibigyan pa ng big deal yung buhay natin physically. Ang totoong big deal natin is kapag nawala tayo. Remember this. All of us ay magiging kwento na lamang. At the end of the day, lahat ng experiences na meron tayo sa mga taong na-meet natin, magiging kwento na lamang tayo. Pero saan tayo totoong mabubuhay at may buhay? Sa langit. Sino ditong gustong mag- maging mayaman? Ako lang po? Are you sure? Sino dito ang gustong mag-ipon ng kayamanan? Ako lang po? Sabi ng Biblia, huwag kayong mag-ipon ng kayamanan. Babala, kabisado na ni Kuya Jimmy. Bagkus mag-ipon kayo ng kayamanan saan? Sa langit. Kasi sa langit, walang magnanakaw.
Wala. Anong ibig sabihin ng salita ng Diyos? Kahit gaano kadami ang ari-arian mo, kapag nawala ka, kwento ka na lang, iba ang makikinabang. Kahit gaano mo palaguin yan, pag nawala ka na, kwento ka na lang, iba ang makikinabang. Pero alam ba natin kung ano ang totoong kayamanan? Na ikaw at ikaw din ang makikinabang? Ang ating isipan. Knowledge. Intelligence. Hmm? Kaya nga merong kasabihan, knowledge is power. Subukan mong, subukan mong pagharapin ang isang mayamang tao at ang wise. Hindi susuko ang wise. Pero mauubusan ng yaman ang tao, hindi niya madadaig ang wise. Kaya nga sabi, di ba, sa Hosea chapter four, six, my people are destroyed because of ignorance. Ang aking bayan ay nalupil dahil sa kamangmangan. Pag sinabi natin kamangmangan, kailangan bang ipanalangin? Hindi. Hindi mo kailangan ipanalangin ang talino. Mag-aral ka. Magsaliksik ka. Kaya sinabi ng Diyos kay Jeremiah, di ba? Kahit bata ka pa, huwag mong hayaan na sabihin nilang bata ka. You need na magpakatalino. Ibig sabihin, tayo ay magpakadalubhasa sa salita ng Diyos. Nang sa gayon, hindi mayayanig ang iyong pananampalataya. Kahit sino pang pumunta dyan. Alam mo ang salita ng Diyos, ito ang kapangyarihan ko. It is salvation. Ang aking kaligtasan. Kaya for our conclusion, dapat ang kaligtasan natin ay hindi nawawala. Meron po ba ditong natatakot? Nako, nako, nakainom na naman ako kagabi. Baka bukas wala na naman ang aking kaligtasan. Ha? Nako, nakapagbingo na naman ako. Baka mawala sa akin ang ating kaligtasan. Kapag naniniwala kayo na ang iyong kaligtasan ay nawawala, kasalanan niya na nagturo sa inyo. Kapag ang salvation nawawala, hindi galing sa Diyos yan. Galing lang yan sa pastor. Galing lang yan sa denomination. Galing lang yan sa sekta nila. Galing lang yan sa Bible school na pinag-aralan nila. Pero ang kaligtasan ay hindi nawawala. Dahil kapag ang kaligtasan nawawala, kredibilidad ng Diyos ang nawawala. Kaya nung sinabi niya na ang kaligtasan ay nanggagaling sa Kanya, huwag kang matakot. Hindi nawawala ang kaligtasan. Unless hindi ka talaga ligtas. Nagjo-joke-joke lang tayo. I am saved, not yet.
I am saved, parang hindi. Kaya lagi nating tatandaan, salvation is Jesus and God's credibility. Kredibilidad ng Diyos. Kaya dapat hindi tayo natatakot. Alagaan natin ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng salita, panalangin, at kung papaano tayo nagiging witness ni Jesus na siyang Kristo. Sabi diyan, pray for God's time schedule and enjoy. Tayo po'y manalangin. Salamat po, aming Ama, dahil si Kristo ay siyang nagpahayag ng katotohanan na hindi dapat kami matakot at mag-alinlangan. Bagkus magkaroon kami ng tinatawag na kalakasan sa pamamagitan ng kanyang salita at nagbigay din ng pangunawa at kapayapaan sa amin. I-bless mo po ang bawat isa, i-bless mo po ang aming puso at isipan. Sa iyo po namin muli binabalik ang lahat, ito pong aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Palakpakan po natin ang Panginoon.